Magandang araw po mga kaibigan. Andito po tayo ngayon sa Pasig Post Office. Ngayon po ay Miyerkules, September 27, 2023. Bali nandito po tayo para kunin ang isa sa matagal kong inantay na inaasam-asam po nating lahat bilang isang YouTuber. Bali ito mga kaibigan, talagang hindi ko po inaasahan kasi dati po talaga nag-enjoy lang po ako sa rides. Pero nanghinayang naman po ako sa mga videos tsaka sa mga lugar na pinupuntahan ko. Ito po ang aking kasangga <laughs> galing Bicol, Sniper, si AC. Nga pala mga kaibigan, yung nagchat po sa akin si Sir Junel. Shout out sa iyo sir, maraming maraming salamat sa pagsabi sa akin na andyan na yung aking Google AdSense pin. Tara, samahan niyo po ako sa taas mga kaibigan, mga lods, kasi nandun po si Sir Junel. Sir, sobrang maraming maraming salamat po talaga. Maraming maraming salamat po sa Panginoong Diyos dahil talagang iniingatan mo ako. Lord, salamat po dahil nandito po tayo ngayon dahil po sa inyo to. At salamat din po sa pamilya ko, sa lahat po ng sumusuporta, sa mga nagmamahal po sa akin. Sobrang maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng nanonood ng mga videos ko, sa mga sumusuporta, sobrang maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Kung di po dahil sa inyo, wala po ako rito. Hindi ko po to maabot kung wala po dahil sa inyo. Salamat po sa inyo. Eto na si Sir Jonel, sobrang busy. <laughs> Hindi natin nakakalain talaga na mangyayari ito ngayon mga kaibigan, mga lads. Hindi pa rin po ako makapaniwala na talagang sobrang nakakatuwa na yung pinagpaguran po natin eh talagang may kapalit din naman po pala. Kaya huwag po tayong susuko, tuloy lang po tayo sa pag-abot po ng ating mga pangarap. Talagang huwag po tayong mawalan po ng pag-asa kasi lahat naman po eh may kapalit naman po yung naginhawa. Kaya ito mga kaibigan, mga lads, talagang sobra-sobra pong nagpapasalamat sa inyong lahat sa panunood po ng aking mga videos. Kung talagang hindi po dahil sa inyo, talagang wala po ako rito. Hindi ko po maabot tong ganito po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po talaga Lord God dahil talagang kung di po dahil sa inyo talagang wala po ako rito. <laughs> Hindi ko po maabot ang lahat ng ito. Talagang sobra pong nakakatuwa kasi dati talagang nag-enjoy lang talaga ako sa rides. Pero ngayon, eto mga kaibigan, hawak ko na yung aking Google AdSense pin. <laughs> Sobrang maraming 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 salamat po talaga sa inyo. Di po matatapos ang aking pasasalamat sa inyo dahil kayo po talaga ang dahilan kaya po ako nandito. Malaking utang na loob po yan sa inyo sa panonood po ng aking mga videos. Sana hindi po kayo magsawa na panoorin ang aking mga video kahit na alam kong <laughs> napipilitan lang kayong panoorin. <laughs> Basta po maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Eto na po mga kaibigan, nakauwi na po tayo sa bahay. Bali talagang nag-uumapaw po ang aking kasiyahan, ang aking tuwa dahil hawak ko na po talaga yung aking Google AdSense pin. Thank you po Lord, thank you po sa lahat, lahat ng sumusuporta at nanonood po ng aking videos po talaga. Thank you po Google, thank you po YouTube. Maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless po. Thank you po.